Mga kakulay, alam niyo ba ang tunay na kahulugan ng kalayaan? Ito ba ay ang gawin lahat ng gusto mo? Kahit saan?
Ito ba ay ang kalayaang maglabas ng matinding emosyon?
Ito ba ay ang gawin ang sa palagay mo ay tama?
O ito ba ang pagtitig ng masarap sa mga kababaihan?
Ang tunay na kahulugan ng kalayaan ay gawin lahat ng gusto mo kahit saan para panatilihing malinis ang kapaligiran at magserbisyo sa komunidad.
Ang kalayaang maglabas ng matinding emosyon nang hindi nananakit ng kapwa at maging masaya sa maliliit na bagay.
Kalayaang gawin ang sa palagay mo ay tama para sa kapakanan ng iba? Yung hindi nagdadalawang isip sa mga nangangailangan.
Kalayaang titigan ang mga kababaihan para makipagkwentuhan at makipagkaibigan.
Let us honor our past by building a brighter future together. Alagaan mo ang Pilipinas. Maraming bayani ang nagbuwis ng buhay para sa kanya. Happy Independence Day.